Okay, good day guys, no? Meron kami service dito guys na Samsung. Ang problema nito guys, diretso lang, no, ang tubig nagkakarga, ayaw magwas, no. So ang ginawa namin guys, binuksan namin to yung likod, no. Tiningnan namin yung hose ng sensor, no, kasi nga ayaw niya magwas, diretso lang karga ng tubig hanggang mapuno, no. So ito guys, napansin namin guys, ito, yung hose niya nakapulupot diyan sa kanyang suspension rod. Ayan, oh. Ayan, may tama, ayan, oh. Yan, nagagasgas dito sa kanyang suspension rod, no. So ibig sabihin ito guys, may leak na itong kanyang hose, ayan, oh. Yan. Pag iangat natin, makikita natin may tama na yung pinaka suspension, pinaka hose niya, no? Kasi nga nagagasgas siya sa suspension rod, no. Ayan, oh. Ayan, kitang-kita guys, oh. Ayan, para siyang kinain. Ayan. Ayan, oh, nagtutubig na nga siya dito, no? Basa na pag hinawakan mo. So ibig sabihin may leak ito, no. So yun, ang problema niya guys, karga lang ng tubig hanggang umaapaw, no? Pero ayaw magwas, pero working ito sa spin. So ang gagawin namin dito guys, katingin natin to itong parts na ayan guys, oh, may gas-gas, ayan. So gawin natin, putulin natin to, no. Katingin natin to yung parts na may tama na, no. So pwede niyo gawin ito guys kapag wala kayong hose, kasi minsan guys yung mga hose na nabibili talaga sa online, maiksi, no. Hindi, kaya ang kailangan natin, pwede naman natin dugtungan. So ito, katingin namin to guys, no, yung parts na may tama na, pwede natin putulin yan. Tapos dugtungan na lang natin, no. So mayroon tayong hose dito. So ginagamit namin dito guys na adapter, no, parang pangdugtong. Itong hard guys na hose na ginagamit ito guys sa mga dispenser, no. Ito yung hard na hose na yan. So isuksok nyo lang yan guys. Ayan. Tapos saka nyo salpakan ng another hose, no. Lalo na kung ang hose nyo guys is maiksi, pwede nyo dugtungan yan. Ayan, gamitan nyo lang ng adapter. So ang pwedeng gamitin yan, kahit anong adapter dyan guys, basta kasya siya ipasok dyan, pwede yan, no. Importante lang naman wala siyang hangin na lalabas, no. So ayan, no. Ayan, nilagyan lang namin guys ng adapter. Ayan, susukatin natin yung pinutol natin, tapos dugtungan din natin, ikatingin na lang natin, no, para pari simhaba. Kasi minsan guys, ang nabibili natin, maiksi yung mga hose, no, hindi abot. Pag ilagay naman kasi natin yung maiksi guys, kapag nagload siya ng mabigat, nahahatak, kaya nasisira din yung hose, no. So kailangan tama yung sukat ng hose na ilalagay nyo. So kung wala kayong makuhang mahaba, gamit lang kayo ng adapter, pwede naman yan dugtungin. So yan. So ito guys, no. So ibabalik lang natin, no. So basta guys, tandaan nyo, kapag ang washing machine ay nagkarga lang ng tubig hanggang umapaw at hindi siya nagwash, no. At saka okay naman sa spin, tingnan nyo kagad guys yung hose ng sensor. Kung hindi man, yung sensor mismo ang may problema. Pero kung magpalit kayo guys, mas maganda isang set na, no, para wala na kayong agam-agam, no, kung ano talaga ang may problema. So yan. So testingin na natin to guys, no. So yan.
So, di-drain muna natin, no. Isa pa pala guys, no, bago nyo siya ipawash, ipa-drain nyo muna yung tubig, no. Kailangan zero tubig siya, yung lama loob, bago nyo ilagay sa wash kasi nga binunot natin yung sensor. Kasi once na may tubig pa yan guys, ganun pa rin yan, magkakarga lang ng tubig hanggang umaapaw yan. Kailangan wala siyang tubig, no. Hindi pwedeng diretso mo siya kaagad pawas na may tubig pa sa loob. Hindi rin yan magwawas, no? Magkakarga lang yan ng tubig hanggang umapaw. So kailangan i-spin nyo muna. Then pag wala ng tubig, saka nyo siya ilagay ulit sa wash mode, no? Kasi nga nagpalit ka ng sensor or binunot mo yung hose, no? So marami kasing naliligaw niyan guys, no? Pinalitan ng hose, pinalitan ng sensor, eh may tubig pa sa ilalim. Nung ginamit, pinawash, ganun pa rin, apaw pa rin, no? So kailangan empty na siya, no? Kapag inyong iti-test, no? So ayan. So ito guys, working na siya. Ayan. So okay na po ito guys, no? Yun lang problema niya, yung hose niya. Nagkaroon siya ng leakage dahil nagagasgas siya doon sa pinaka suspension. Thank you.